At ngayon nga ay araw ng linggo. Linggo kung saan maraming O F W dito sa HONGKONG ang may holiday. At ngayon, papunta ako sa simbahan para dumalo muna ng misa. Pagkatapos nun ay pupunta na ako sa court para maglaro. So, samahan niyo ako guys. At dito nga sa Chater Garden, maaga pa lang ay marami nang nagbebenta. Karamihan dito ay mga kapwa nating Pinoy na madiskarte sa buhay. Dito nga ay malapit na ako sa simbahan. Nakakaloka yung camera, hindi ko alam kung saan ako titingin. <laughs> Kaya na mag-adjust, so pasok na tayo.
One hour later!
One hour later.
At ito na nga, katatapos lang ng misa. Doon lang kasi pwedeng kumuha ng video. Bumaba na nga ako at pumunta ako sa Worldwide para i-meet si ate na taga Macau. Samahan ko muna siyang bumili ng kanyang mga paninda na dadalhin niya din sa Macau. At sa ilang minuto lang na paghantay, ko siyang nakita dito sa harap na. At siya na nga kaming namili, wala na akong time mag-video.
A few moments later.
At hinatid ko na nga sila sa sakayan ng bus. Tapos kasi nilang mamili, diretso na kami agad sa sakayan. At dito na nga, nag-umpisa na kami maglaro. eleven A M start ng game namin. Bali, tatlong games pala kami. Nag-uumpisa kami ng alas onse hanggang alas dos ng hapon. Since wala naman na kami ibang pupuntahan, dito na lang kami tatambay maghapon hanggang sa uwi. Iwas gastos na rin kasi at iwas sa gulo, iwas sa issue, mga ganon. Ganito lang yung buhay namin bilang O F W dito sa HONGKONG. Kahit walang okasyon, maraming pagkain. Share-share ba? Ah, bawat isa magda- may dala-dalang pagkain. Tapos pinagsasaluhan namin lahat yon hanggang maghapon. Kaya para lang mairaos yung isang araw namin na pahinga. At mas masarap naman talagang kumain, lalo na pag salo-salo, marami kayo, di ba? Nag-pray na nga ang aming kasama para makakain na kaming lahat.
Maglaro at maraming salamat po, Lord, at sa Hong Kong. Bless niyo po yung mga pagkain na sa aming harapan. Pagsasaluhan po namin. Maraming salamat. Ito po ay marami pa pong blessing na darating, lalo na sa buhay ni Sam at sa aming Lord. Lalo na sa kanyang Lord, salamat po ng marami. Ingatan niyo po kami lahat. In Jesus' name.
Amen.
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 At ayan na nga, nag-umpisa na kaming kumain. Imbis na saan-saan pumunta, mag-inom or magwalwal dyan, pwede namang sa court na lang eh, maglaro, tapos kumain, di ba? Magmarites ganyan, magtawanan, di ba? Kahit isang araw man lang mabawasan yung stress natin, di ba? So, yun lang. Salamat sa panonood.